Hi guys! Ang oras namin dito is alas 3:30, no? Alas 3:38. So, may buwan na kami dito. Madilim. Madilim ang ano, kapaligiran. Alas 3:38 ng hapon. So, meron na po kami ng moon. Buwan. Ayan. Ayan. Medyo madilim. Diba? Kung sa Pilipinas, alas 3, alas 3:30, may araw. May araw pa. Dito sa amin, ano na, buwan na. Ayan o, may stars na nga. May stars na nga ang iba. Ayan o, may stars. Blengkeng blengke. Ayan. Madilim, malamig. Hi guys. Uwian na sa trabaho. Medyo madilim pa dito sa amin. Wala pang araw, no? So, ang weather ngayon dito is nag-snow ng konti. Tapos, ang lamig. Ayan. Maglakad lang po tayo pauwi sa bahay, no? Ayan guys, samahan nyo ako sa aking paglalakad hanggang makaabot po tayo sa aming bahay. Ang bahay lang namin nandyan lang, oh. Ayan. So, konti lang yung video natin, no? So, ayan, medyo madilim lang dito. Ayan. Maraming ilaw dito sa daan, kaya medyo maliwanag. Pero wala po kaming araw pa sa ngayon. Sana magpakita na na si ano, si Haring Sunlight, Haring Adlaw, si Haring Araw. Ito ang snow namin dito. Marami. Napakarami. Dito ako dumaan sa shortcut para mabilis lang tayong makauwi. Tapos, medyo madulas. Ano muna natin yung mga sasakyan. Kasi maraming sasakyan. Diyan wala na. Dito ang dami, oh. So, antayin muna natin sila na mawala bago tayo tatalon. Kasi medyo ano, oh, mataas dito. Tatalon tayo. Ang dami namang sasakyan dyan. <clears throat> So, yan pala ang bahay namin, guys. Yan lang. Ayan, oh. Ang daming sasakyan naman, oh, traffic. Ay, Diyos mio. <clears throat> <coughs> Ayaw ko kasing ano, tumalon na maraming sasakyan, madulas pa naman ang daan na maano pa tayo, madisgrasya na, simba ko lang. Kaya hintayin natin na maubos yung sasakyan dito bago tayo tatalon. Uy, ang tagal. Ito na dito, oh. Yan na lang, last na sana. Wala nang sasakyan. Ayan, talon na tayo. Oops! See, ayan. So, dyan tayo dumaan kanina, oh, dyan, oh. Tumalon tayo dyan. Hindi to pa asawa ko, ah. Hindi pa kinuha ang mga bata. Sa bahay pala. Parang natutulog lang ata tayo. Ito sasakyan namin. Ayan. <laughs> Nagtakilid man eh. Sakyanan na ay. Nagtakilid among sakyanan na puno sa ice. So among balay oh. Minatay kaayo. Ato ba kung sang adlaw nagmuki. O karon oh ha. Nagmuki ag ako. Nagpala ag akong bana diri sa hagdanan ay. Pero diring dapita wa gyud nagpala, ako ra gyud mo pala dirhing dapita. So tanawa ang balay. So naa na ko sa among balay, no. So mao na siya, guys. So thank you for watching, guys. Bye.